Priority, priority,
We find out, Mister Chairman,
Okay, okay.
priority, yeah.
the, the, the list of uh,
Last.
Last question, and then Senator Risa. Wala na si Senator Marcos, Senator Joel, Senator Raffy, Senator Robin, magkano ka? Senator Robin. And then uh, Senator Mark. Okay, the- in that order.
Thank you, Mister Chair.
Proceed, sir, proceed.
Ma'am uh, C O A, sabi mo kanina, kaya hindi pa kayo nakapag-file ng kaso dahil itong mga ghost projects na ito ay twenty twenty-five nangyayari. Am I correct? At you need time para makapag-file ng kaso.
Sir, for clarification, isa po doon sa mga ghost projects na na-mention, sir, ay twenty twenty-five. Pero sa iba po, hindi ko po masigurado kung anong taon po.
Okay, ganito. According to C O A Annual Audit Report twenty twenty-three, ha, twenty twenty-three ito, it was observed that various infrastructure projects with aggregate cost of five point seven one six billion were declared as one hundred percent complete on the report on publicized government programs, projects, and activities, and project status monitoring reports of D P W H implementing offices despite the deficiencies or defects noted upon actual inspection and validation thereof. Ibig sabihin po, sa regular annual audit ng C O A, nakikita na ang mga mali-maling report ng District Engineering Office ng D P W H. So itong mga twenty twenty-three na mga problema, wala pa kayo na-file ng kaso nito?
Your Honor, yung iba po dyan kasi, uh, kinorek na nung contractor yung mga noted deficiencies. Yung iba naman po, nagbayad na po yung mga persons liable. At doon sa mga nakorek, kahit nakorek po, meron din pong mga pinataw or nakolektang liquidated damages po.
So, meaning wala talaga nakasuhan kasi naayos nila. Naayos nila ito lahat. Kasi oh, five point seven one six billion pesos na projects. Sabi maraming deficiencies. Tapos wala nakasuhan.
Po yung total, yan po yung total contract cost, Your Honor, yung five point seven.
Yes, yes.
Opo.
So wala nakasuhan ito.
Ah, itatanong ko po kasi, Your Honor, consolidation po yan sa lahat ng regional and district engineering offices.
Yes, I hope, I hope, ma'am.
Opo.
Uh, that's your mandate.
Opo.
That's your mandate.
I kukunin po namin sa mga regional auditors po natin kung meron po silang mga finailan po para po dyan.
Yeah, gawin po ninyo. Salamat, salamat, ma'am.
Opo.
Thank you very much.
Thank you po, Your Honor.
Mister Chair, I'm done.
Thank you, uh, Senator Risa.
Maraming salamat.
Your turn.
Ah, salamat po, Mister Chair. So, Miss ah, Sarah Discaya, nasa garahe niyo pa po ba yung mga sasakyang iyon? Pag chinek po ngayon, andun pa rin po tulad nung sinabi niyo sa mga interviewers?
Yes po. And sabi niyo po kasi sa kanila nung interview, forty, ngayon twenty-eight. Ilan ba talaga ang sasakyan niyo?
Hindi, kasi kasama pa yung mga service cars ng mga in- mga employees ko that uh, is owned by the companies.
So ilan po yung ah, mga sasakyan na sa inyo at inyong pamilya?
twenty-eight.
twenty-eight. Oh, napakarami pa rin po. Okay. Um, sa D P W H po, Mister Chair.
Uh, uh, just, just a point of information.
Yes, minority.
A point of information pa, para sa inyo, no? That I'll transfer to the D B C C. Yung binanggit niya, nabanggit kasi yung mga kotse, Mister Chairman, eh. Yung sinabi niyang pinagbilan niya, yung Frebel Enterprises. Ito yung mga china-charge ng B O C ng smuggled Bugatti Chirons. Yun yung kumpanya. Puro smuggled ng kumpanya ang mga sasakyan nito, ah. Undeclared uh, Mercedes-Benz, Sports Boxster, kung ano-ano, twenty twenty-two, pero yung twenty twenty-four, yung dalawang Bugatti. Mm, for uh, the info.
Salamat po, Minority Leader, Mister Chair.
May Bugatti ka, no? May Bugatti?
Wala po. Wala po.
So, Mister Chair, it would seem based dun sa information ni Minority Leader, may iba pa pong <laughs> offenses, possible offenses na uh, mapasok po sa findings natin dito sa uh, inyong committee report po. Magtanong naman po ako sa D P W H, Mister Chair, sa kung sino ang uh, sasagot para sa department. Ang department po ba at sa tingin nyo yung bagong secretary, susuporta po sa isang one-strike policy sa mga contractors? Ibig sabihin, one-strike ban, zero tolerance policy. Ibig sabihin, tanggal ka agad ang contractor na napatunayang palpak, pabaya o tiwali. Um, kasi hanggang ngayon, dun sa fifteen na contractor na pinangalanan ni Presidente, hanggang ngayon, wala sa kanila, zero ang nasa blacklist. So sino pong sasagot, Mister Chair?
D P W H. D P W H, is there a policy? Who's going to answer? Usec Cabral.
Ah, yes ma'am, mabuti kayo po yung sasagot dahil madalas din po kayong uh, nababanggit nitong mga araw na ito. One strike policy po, zero tolerance policy.
Ah,
Susuportahan po ba ng department at pati ng bagong uh, secretary?
sa palagay ko po, susuportahan po yung one strike policy, considering yung mga events po na nangyari ngayon.
Alright. So, ibig pong sabihin, yung labing limang contractor na pinangalanan ni Presidente, posibleng pumasok sa blacklist these days.
Yes, Your Honor, Mister Chair, possible po. Ah, depende po sa results ng mga fraud audit o kaya ng mga check po ng internal audit ng department or mga Q A U report po, posible po.
At ano pong time frame din nung fraud at saka internal audits po na iyon para matukoy kung may mayroon sa labinlima na papasok sa blacklist ng department?
Hindi ko po alam yung instruction ni former Secretary Bonoan, pero alam ko po nagpaikot na po siya ng mga quality assurance unit sa lahat po ng mga regional offices. Ah, yung fraud audit po ay kinoconduct ng Commission on Audit. So sabi po nila isang buwan.
Isang buwan po ang ah, fraud audit at internal audit
Kanina po. Ah, yung internal audit po, eh, sa amin po yon.
sa inyo naman, sa department.
Meron pong ah, internal audit sa amin na under ng Office of the Secretary. So, ah,
So pwede namin itanong sa bagong secretary, ganong katagal yung internal audit?
opo. Yes po.
Yun naman pong quality assurance unit na trabaho, kailan po matatapos iyon?
Yes, sir. Assurance unit. Ah, alam ko, sa pagkakaalam ko po, kasi under ng Technical Services yon, ay meron na pong dineploy yung undersecretary namin for Technical Services ng mga quality assurance unit sa mga regional offices. Hindi, hindi ko lang po alam kung ano po yung timetable nila, but alam ko po na um, parang last week or a week before, parang fifty, parang fifty teams na yata po, but I'm not so sure ang pinaikot.
Yes, nabanggit niyo po. Anong time frame po nila?
Composed po ng representative ng Bureau of Construction, Bureau of Quality and uh, Bureau of Research and Standards, saka B Q S, Quality and Safety.
Ifa-follow up po namin kayo kung kailan hanggat maaga dapat matatapos yon.
Yes. Uh, yes, Your Honor, Madam Chair.
And salamat, uh, Usec Cabral. And Mister Chair, dahil napag-uusapan na rin kahit kanina yung audit, itanong ko po kay Director Tracy Ann ng C O A, well, hindi, sa D P W H pa rin, Usec Cabral, pero kaugnay po ng audit na pag-uusapan kanina. Ano namang uri ng warranty ang meron sa mga proyektong ito? Ibig sabihin, kapag po nasira yung isang flood control project, pwede po bang paayos sa kanila at patapusin at no cost to government?
Um, Your Honor, sasagutin ko po yan sa pagkakaalam ko. Kasi planning po and P P P ang hawak ko.
Of course po.
Alam ko po may one-year warranty pagkatapos po ma-declare na completed. So yung one-year warranty po, after that, tatanggapin po ng implementing office for the certificate of acceptance. Ah, yun po, during the period po, kung meron na-observe na mga defects, kailangan pong ipakorrect nila sa mga ah, contractor at ah, at no cost to the government, Your Honor, Mister Chair. At kung hindi po ma hindi po nila i-correct, sa pagkakaalam ko po, ah, pinapatawan po sila ng, ay, parang nire-recover po yata lahat ng mga monies or retention money or billing. Hindi po papayagang makakubra ng final billing kasi alam ko po requirement po yung certificate of uh, Acceptance para ho makakobra ng final billing. Sa pagkakaalam ko po, Your Honor, Mister Chair.
Kahit po one year lang pala yung warranty, Usec, at parang napakaiksi po, no, para sa mga infrastructure projects, kasama na po itong mga flood control projects. Eh siguro naman within one year din natatapos yung audit report. So kaagad, ibinibigay po sa D P W H kaagad ah, na nakukuha ng pansin niyo kung may sinasabi ang Commission on Audit na mga nasirang ah, proyekto o under ah, the standard set by the department, lalo na po kung ghost, as in invisible.
Tama. Tama po.
So, ah, in- moving forward, sa mga ganyang klase mga proyekto, hindi ba pwedeng at no cost to government, ipagawa ulit sa contractor or patapusin or pag-apirin kung ghost lang po iyon?
Tama po, Your Honor, Mister Chair, na lahat po ng ah, depekto na as a result of their workmanship ay dapat pong i-correct ng contractor at no cost to the government.
So moving, yes, uh, Mister Chair, S P Pro Tem.
Mister Chair, with the permission of uh, Senator Risa. Uh, Madam uh, Cabral, total wala na si Sen- Secretary Bonoan, ikaw na yung representative ng D P W H. Uh, doon sa doon sa labinlimang contractors, construction construction company na binanggit ni Presidente, meron bang uh, ongoing uh, ongoing projects ngayon as we speak? Doon sa fifteen na binanggit ni Pangulo.
Um, palagay ko po meron dahil, ah, opo.
Palagay mo, you have to be uh, uh, firm.
Eh, pasensya na po, Your Honor, Mister Chair, kasi hindi po ako operation.
Okay, last question. Sa pagkakaalam mo, may ghost project ba?
Sinabi ni Secretary nung ah, huling,
Yes, oo nga. Sa pagkakaalam mo.
ah, yun po yung sinabi ni Secretary.
Sa pagkakaalam mo nga, in your own opinion,
Ah, hindi ko po masasagot na confirm eh, dahil hindi ko po alam kung ano nangyayari sa operations. Pero yun po yung sinabi ni Secretary.
so you believe, you support the statement of the of the former secretary that indeed there are ghost projects.
Yes. Yes po, Your Honor.
And can you identify those uh, contractors who are involved in the, these ghost projects?
Yes, Your Honor. Ay, hindi ko pa po alam dahil may nag-o-audit po. Baka po, baka po yung director namin ng internal audit na nasa likod, makakapagsabi po kung ano po yung resulta ng audit. Because the internal audit po ng department ay directly under kay Secretary.
All right.
Senator Risa, proceed.
Thank you.
Yung mag-intervene, ma madideduct yung time mo. Ha? So, it's up to you kung ah, papayag ka.
Ah, Your Honor, Mister Chair, i-qualify ko rin po yung tinanong ni ah, Senator Risa. Ah, sabi po ng operations, five years.
Yes, Mister Chair.
Five years na po pag structural ah, warranty.
That's better po, Mister Chair.
Ah, sa flood control daw po.
fifteen years for permanent structure. Yun po yung flood control.
Five years sa flood control, fifteen years sa permanent structures.
fifteen years for permanent structure. I suppose yun po yung tulay.
So hindi po tinuturing na permanent structure ang flood control.
Um, semi-permanent daw po.
Semi-permanent. And yung tinuturing yung permanent structures, tulay, for example, at, at mga buildings.
Mga tulay po siguro at saka mga building. Opo.
So within the five years, kapag po nasira o na, nakitang substandard or, or ghost, it should not take five years to see or unsee a ghost project na flood control.
Yun pong flood control. Structural. Yes po. Opo. Ay. Yes po, Your Honor. Yes po.
Moving forward, sa tingin nyo papayag ang department, paayos yan, paapirin yan, pa itaas sa standards ang flood control project at no cost to government?
Dapat po, Your Honor, Mister Chair.
Dapat lang po talaga, ma'am. Ngayon, bukod po dun sa suspension, yung sinabi ni Chair kanina na revocation, meron na ba tayong doble gastos, doble danyos policy? Kung saan pagbabayarin ng doble. Una, para sa construction. Pangalawa, sa repair. Yung mga contractor, kung sila ay may substandard project. Sa tingin niyo po ba, ideya ito, itong doble gastos, doble danyos policy, ideya na pwedeng suportahan ah, ng bagong secretary? Kasi gusto ko lang pong i-remind, Mister Chair, ang department na hindi dapat taong bayan ang gumastos ng doble. Ano po, kapag palpak yung flood control project.
Ah, pwe- pwede po, Madam Chair, na pag-aralan yan. I'm sure ah, anything po na makakatulong para masiguradong tama yung proyekto, yung kwalidad at yung ah, hindi ghost ay susuportahan po ng buong departamento.
Okay, so ipo-follow up po namin yan ah, sa inyo, isa pang dagdag na ah, ah, consequence o parusa para sa, lalo na para sa proyekto sa flood control. Kasi ah, kanina, Mister Chair, hindi ko nga alam kung ako'y matutuwa or iiyak na ito, naghihiring tayo, samantalang suspended na naman ang trabaho at saka ah, pag, ah, pagpasok sa eskwelahan, sa public, sa government, dahil sa ulan at napipintong baha na naman. Mister Chair, matanong naman po sa B I R.
Your five minutes is up, uh, Senator.
I see. One last question, Mister Chair.
Okay, okay.
Salamat po, Mister Chair. Uh, para po kay Com- Deputy Commissioner, I'm sorry. Okay, I thought I saw Sir Lumawig kanina. So, Deputy Commissioner Barcelo ng B I R. Ah, may investigasyon na po ba ang B I R kung nagbabayad ng tamang buwis?